Magandang araw. May ilang katanungan dito bago ang buod natin sa araw na ito. Napipilitan ka bang harapin ang mga kaganapan dahil ang pag-alis ay makakasakit sa damdamin ng mga tao? Nakakaramdam ka ba ng pagkabalisa kapag pinapanood ka ng mga tao na gumaganap ng mga gawain na karaniwan mong nagagawang mahusay? Hinahayaan mo ba ang mga tao na masindak sa kung paano ka nakakagawa ng mga ideyang henyo? Malamang na ikaw ay isang napakasensitibong tao. Taliwas sa popular na palagay, hindi ka nahihiya. Hindi ka rin spoilsport. Mayroon ka lamang ng kakaibang kakayahan na kunin ang mga nuances na hindi kayang mapansin ng iba. Sa halip na mag-alala tungkol sa katangiang ito, tutulungan mo ang iyong sarili at ang lahat sa paligid mo kung matututo kang pamahalaan at gamitin ang superpower na ito. Ipapakita sa iyo ng maikling buod na ito kung paano. Pinapabuti ng The Highly Sensitive Person, isang libo siyam na daan at siyamnapu't anim, ang ating pang-unawa sa ikalimang bahagi ng populasyon na ang mga nervous system ay nakakakuha ng mga senyales na ang karaniwang tao ay hindi maaaring magparehistro. Sa higit na kamalayan sa sarili at pang-unawa ng lipunan, ang mga taong may mas mataas na sensitivity ay maaaring umunlad. Tungkol sa may akda. Ginawa ni Elaine N. Aron ang mga taong napakasensitibo sa kanyang misyon sa buhay. Ang kanyang pangunguna sa trabaho ay lumabas sa mga nangungunang publikasyon kabilang ang Counseling Today, Counseling and Human Development, at Brain and Behavior. Isang napakasensitibong tao mismo, siya ay isang kinikilalang clinical psychologist na nagpakita ng kanyang malalim na pananaliksik at pagsusuri sa mga aklat na The Highly Sensitive Person in Love, The Highly Sensitive Child, at Psychotherapy and the Highly Sensitive Person. Pangunahing ideya isa. Mga senyales na ikaw ay isang napakasensitibong tao. Kilalanin sina Rob at Rebecca. Kambal sila, fraternal, hindi magkapareho. Sa edad na tatlo, nagiging kuya at ate na sila, kaya isang magkaibigang mag-asawa ang dumating para alagaan ang kambal sa loob ng ilang araw bago umuwi ang bagong sanggol. Nang pumasok si Rob sa silid ng kanyang mga magulang at nakahanap ng mga estranghero, siya ay labis na natakot, siya ay sumisigaw. Pumasok si Rebecca, nag-hi at umalis siya, nakangiti. Si Rob ay hindi nahihiya o nababalisa. Nakikita, naamoy, at naririnig lang niya ang mga bagay na hindi kayang tanggapin ni Rebecca. Nagmana siya ng napakasensitibong sistema ng nerbiyos. Sa kanyang paglaki, malilimutan niya ang karamihan sa mga nangyari sa kanyang pagkabata, ngunit palaging maaalala ng kanyang katawan at subconscious. Gumugugol siya ng mas maraming oras sa pagproseso ng mga kaganapan. Ang kanyang mga pangarap ay magiging matingkad at magkakaroon ng maraming kinalaman sa kung ano ang nangyayari sa totoong mundo.
Ang kanyang mga panaginip ay maaaring hulaan ang mga kaganapan sa hinaharap na may kahanga-hangang katumpakan. Kung kamukha mo yon, kabilang ka sa dalawampu porsyento ng mga taong may superpower ni Rob. Ang naranasan ni Rob nang makakita siya ng mga estranghero sa kama ng kanyang mga magulang ay hindi naman takot. Sobra na ang impormasyon noon. Na-overstimulate lang siya. Ang mga taong masyadong sensitibo, o mga H S P, ay magrereklamo tungkol sa dami ng musika sa isang bar. Makakakuha sila ng pahiwatig ng isang pagsimangot na nagsasabing ang asawa ng isang kasamahan ay napopoot sa mga Christmas party. Mahuhusgahan nila ang katangian ng isang florist sa pamamagitan ng pagtingin sa kung paano niya inaayos ang mga bulaklak. Ang mga banayad na pahiwatig na ito ay maaaring magkaroon ng magagandang benepisyo. Kung ikaw ay isang H S P, matutulungan ka nilang tamasahin ang mga kapaki-pakinabang na pandama na karanasan ng pagtawa, musika, trabaho, at sex. Ang kailangan mong abangan ay balanse. Ang bawat tao ay may pinakamainam na antas ng pagpukaw. Lumampas sa threshold na ito at maaari kang makaranas ng discomfort at, sa matinding kaso, paralysis o panic. Siyempre, lahat ay may sensory threshold. Ang pagkakaiba dito ay ang napakasensitibo ay may mas mababang mga threshold at maaaring hindi makayanan ang mga bumubusinang sasakyan o maraming tao. Ang ilan ay maaaring hindi na makasama ng maliliit na grupo ng napakatagal. Ito ay tungkol sa pagkakalantad at intensity. Higit pa sa pulang linyang iyon, kailangang mag-recharge ang mga H S P. Pangunahing ideya dalawa. Kinukuha ang pinakamahusay sa iyong napakasensitibong personalidad. Nagpasya ang isang recluse na kailangan niya ng oras na malayo sa mundo. Nagkulong siya sa loob ng kuweba mag-isa at nagmuni-muni. Ngunit maya-maya ay naging di mabata ang tunog ng pagpatak ng tubig sa kanyang santuwaryo. Siya ay hindi mas masaya sa yungib kaysa sa labas nito. Ang aral dito ay kung ikaw ay isang H S P, kakailanganin mo ng ilang antas ng kakayahang umangkop upang mahanap, subukan, at unti-unting pagbutihin ang iyong kakayahang pamahalaan ang pagpapasigla. Ang unang hakbang ay maging mabait sa iyong sarili. Tratuhin ang iyong isip at katawan gaya ng gagawin mo sa sarili mong sanggol. Matulog ng maayos, kumain ng maayos, mag-ehersisyo, at humanap ng komportableng lugar na palagi mong matatakbuhan kung kailangan mong maging ligtas. Ang kaligtasang iyon ay maaaring dumating sa anyo ng malalim, makabuluhang pakikipagkaibigan sa mga taong katulad ng pag-iisip na kapareho mo ng habag sa paglilingkod, sining, o espiritualidad.
Pangalawa, unawain na ang iyong katawan ay magrerebelde sa panlabas na presyon. Sundin ang landas na magdadala sa iyo patungo sa higit na otonomiya sa mga bagay tulad ng trabaho. Kahit na habang nagtatrabaho ka para sa iba, gayunpaman, maaari mong pagbutihin ang mga talento na sa kalaunan ay bibili ng iyong kalayaan. Ang pagiging mahusay sa iyong trabaho at pakikipag-usap sa iyong mga superior tungkol sa kung ano ang pinakamahusay para sa iyo ay makakakuha ka ng higit na kakayahang umangkop. Palaging maging sensitibo sa mga pagsabog ng pagkamalikhain. Ang iyong intuisyon ay nagbibigay sa iyo ng foresight, ginagawa kang mahusay sa pagsusuri at hula sa mga paraan na hindi maintindihan ng mga ordinaryong tao. Ngunit dapat kang matutong mag-prioritize upang makita ang mga proyekto. Ang isa pang sitwasyong makakaharap mo ay ang pagkabalisa sa pagganap. Tandaan na hindi ito nangyayari dahil ikaw ay nahihiya o walang kakayahan. Sa katunayan, humigit kumulang tatlumpu porsyento ng mga taong sobrang sensitibo ay mga extrovert, ngunit nakakaranas pa rin ng labis na pagpukaw. Upang labanan ang pagkabalisa sa pagganap, gumugol ng oras sa paghahanda at pumunta sa mga pagpupulong o mga presentasyon na may mga tala upang matulungan kang tumuon. Tandaan, kailangan mo ng buhay panlipunan gaya ng ibang tao. Kailangan mo lang ito sa iba't ibang dosis. Tulungan ang iyong mga kakilala at mga kaibigan na maunawaan kung bakit kailangan mo ng pahinga, ngunit paminsan-minsan ay magsikap na manatili ng mas matagal. Ito ay magpapasaya sa kanila at may karagdagang bentahe ng pagtaas ng iyong arousal threshold. Ang pagpapalaki ng sensitibong bata. Tiyaking nakakabit ang mga ito. Bigyan sila ng proteksyon na kailangan nila habang tinutulungan silang bumuo ng kumpiyansa na lumabas at mag-eksperimento. Ang pagmumuni-muni ay isang epektibong paraan upang kalmado ang mga I S P. Bukod sa mga kapangyarihan nito sa pagpapagaling, ang pagmumuni-muni ay maaaring baguhin ang mga nakaraang negatibong kaganapan sa positibong pagbabago. Sabihin nating naguguluhan ka sa iyong unang presentasyon sa trabaho. Alalahanin ang karanasan at ang iyong reaksyon. Ito ba ay kahihiyan, galit, o kahihiyan? Hayaan ang iyong sarili na maramdaman ang damdaming iyon. Huwag pigilan kung ipinapahayag ito ng iyong katawan sa pamamagitan ng luha, galit o pagtawa. Bilang isang I S P, paano mo ito mapapagana sa susunod na pagkakataon para sa iyo? Magpasya na gawin ang hakbang na iyon. Ang pagsusulat nito ay magpapatibay sa iyong pasya. Ang pagiging mabait sa iyong sarili, pamamahala ng pagpapasigla, paghahanda, mabuting komunikasyon, at pagmumuni-muni ay magpapaunlad sa iyo bilang isang I S P. Pangwakas na buod. Ang mga taong masyadong sensitibo ay nagmamana ng mga nervous system na mas matalas kaysa sa karaniwang tao.
Ito ay nagpapadama, nakakakita, nakakarinig, nakakasipsip, at nagpoproseso ng higit pang impormasyon mula sa kanilang kapaligiran. Kung nakakaranas ka ng mataas na antas ng pagpapasigla, alamin kung paano gumagana ang iyong isip at katawan. Tratuhin ang iyong sarili ng may kabaitan, at unti-unting humingi ng autonomiya sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Linangin ang mga makabuluhang relasyon, lumabas at maglaro at tandaan, ang iyong superpower ay maaaring maging regalo sa mundo. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik.